Salamat sa mga virtual bisita natin ngayong araw. Sa gitna ng mga responsibilidad natin sa trabaho at sa pamilya, ang mahalaga, ang status natin ay masaya. Masaya. Para mga traffic man daw dumating ang gawan, handa ang puso mo sa iyo. Wow!
Thank you,
Oo, grabe. Basta dyan lang kayo, dito lang ako, okay? Magbabalik pa ang
Yung pumapag-ibig sa July, iba ito. Nasa kilig at taos-puso ang kwento. Samahan natin sina Louie at Ria sa mundong puno ng pagmamahal.
The World Between Us. World premiere na mamaya.
Gigil na gigil ka? No, sige.
July 7 to 11.
Lazada 77, lowest price sale.
180,000? Mahal! Kapag i-advance ko ba to, makikita ko ang future ko?
Gusto ko lang naman sumaya. Di dapat mahal maging masaya. Mag-Jolly Savers ka. Sobrang sarap pero di mahal. Jolly Savers.
At the salon, Salontastic. But at home, one hug. Pantene Salontastic Collection. Collagen like smooth, keratin like straight. Salontastic smooth, even at home.
My son works really hard. He used to suffer from pamamahid at tusok-tusok. He took doctor-prescribed Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. You're my hero, Neurobion.
Maharot si Freya.
I wait for the sun.
Freya. Oh, ang harot mo.
Mas may laban sa Downy kaysa detergent.
Hmm? Ikaw ah?
Mula pagtuyo, kaya naman nagbango parang hindi sa araw.
Maharot?
Sun or no sun, mag-detergent lang.
Babay ka na oh. Binibidyo kita oh. Oh. Babay ka na.
Nasa naman ulit ang katiting sebo ay